Dear Dimples.
At nagbabalik po ang Good Morning Kapatid. New year, new me. Ganito madalas ang ating sinasabi sa tuwing sasapit po ang bagong taon. Ito nga ang hudyat ng bagong simula para bumawi sa mga nakaraan nating pagkakamali. Pero kung minsan, hindi natin alam kung saan sisimulan. Gaya na lamang po na ating letter sender ngayong umaga. Ang sulat niya, Dear Dimples. Isang mapagpalang araw at manigong bagong taon, Ate Dimples. Ako po si Tintin, 28 years old at tubong Tanauan, Batangas City. Tulad ng ibang kabataan, aaminin ko po na naging pasaway ako sa aking mga magulang. Hindi ko pinahalagahan ang payo nila dahil na rin sa barkada. Huli na ang pagsisisi. Ngunit lahat ay nagbago nang isilang ko ang aking munting anghel noong nakaraang August. Sa ngayon ay mag-isa ko itong inialagaan sa tulong ng aking pamilya. At ngayong 2025, nais ko pong gawing makabuluhan muli ang aking buhay. Mag-aaral uli ako para na rin sa aking anak. Ate Dimples, ang tangi ko lang hiling ngayong bagong taon ay magampanan ko ang aking tungkulin bilang isang ina. Pero paano ko ba ito sisimulan? Sana ay matulungan niyo po ako. Lubos na umaasa at nagpapasalamat, Tintin. Maraming salamat, Tintin, sa iyong sulat. At para naman magbigay po ng inspirasyon at kasagutan sa iyong katanungan ngayon, kasama natin ngayong umaga ang isang content creator, entrepreneur at mom. Please welcome Mommy Julie or Nanay Warrior sa kanyang mga followers. Good morning, Mommy Julie!
Good morning, Ate Dimple.
And we also have here Callie.
<laughs>
Say hi, Callie.
What's your name?
Kali.
Oy, say good morning po.
Good morning po.
Ay, cute!
Good morning! <laughs>
Okay, so Mommy Julie, kasi tayo, we met many years ago and a lot of things have changed.
Yes po.
I'm so happy to see you again. And now with Callie na ang laki-laki na.
Ang bilis.
Nakakatuwa na ang panahon talaga, no?
<chuckles>
Ang bilis-bilis niya. Kumbaga parang hindi mo namamalayan, this phase of your life is already over at may panibago na.
Yes. Yes.
So sa una-sa una muna, bago natin talakayin itong sulat ni Tintin, ano nga ba ang dahilan bakit tinatawag kang Nanay Warrior?
Nanay Warrior. Actually, ginawa ko siya, #NanayWarrior. Kasi I believe when I started vlogging, I believe kasi that all nanays out there, we are all fighters. Fighters for our children's right. Diba? We are all fighters sa araw-araw na ginagawa natin sa bahay. So, kaya ginawa ko lang siya Nanay Warrior.
Kumbaga parang Always on fight mode tayo pagdating sa pamilya natin, sa ating mga anak, no?
Yes, gano'n. Yes, totoo.
Okay, eto na, Mommy Julie, at ito yung mga katanungan na kadalasan gusto kong iwasan sana. Pero dito kasi nagkakaroon ng pagkakataon para ma-inspire natin ang ating mga kapatid, lalong-lalo na si Tintin.
Yes.
You mind sharing to us, ano nga ba yung mga tinatawag nilang pagkakamali mo noong teenager ka pa lang?
Yes, actually, una nung high school ako, ano kasi ako, mahilig ako sumayaw. Sobrang hilig ko talaga sumayaw, like mga high school, ganyan.
Oo, oo.
Tapos dumating yung point na sa sobrang hilig ko magsayaw, tapos barka-barkada, tambay dito, tambay doon.
Mm.
By second year high school, nag-stop ako. Sabi ko kay mama, "Ayoko na, maaga pa naman, pwede pa naman akong ano, gusto ko lang magsayaw."
Mm.
Ganun lang talaga. Kasi uma-absent ako eh. Hindi ako active sa school, tapos nag-stop na ako, yung nanay ko nagagalit na, ganyan.
Mm.
Tapos growing up, nung teenage years ko talaga, ang focus ko lang sarili ko. Tapos barkada, tambay dito, tambay doon, inom dito, inom doon, uuwi ka ng late na, gigising ka, pagkagising mo, halika na, inom na ulit, ganyan.
Mm. Mm. Oo.
So, ganun talaga yung naging lifestyle ko before.
Mm.
Tapos madalas sinusuway ko talaga din yung nanay ko.
Oo. So, at one point mo naisip na, "Okey, ito yung mga pagkakamali ko, parang di na 'to tama, ah."
Siguro ano, although ginagawa ko yung mga bagay na yun, no, growing up naman, parang meron talaga akong goal eh.
Mm.
Meron akong plans na, ay, ayokong magstay ng ganitong buhay lang.
Mm, mm. Mm.
Kasi mahirap kami, Miss Dims eh. Lumaki talaga ako na hindi naman well-off yung family namin.
Mm. Mm.
So, meron akong plans, may goals talaga ako na gusto ko makapagtapos ng pag-aaral, gusto kong kahit papaano umahon yung buhay namin.
Mm, mm.
But, na-realize ko lang talaga na nasasaktan ko pala yung nanay ko when I became a mom.
Mm. Mm.
Yun lang talaga kasi doon ko na-witness na ano eh, iba pala yung hirap ng nanay.
Mm.
Kasi everyday, yung pag-aalaga mo sa bata, iisipin mo
Mm.
kung ano ba yung development niya.
Mm.
Okay ba yung ugali ng anak ko? Yung kinakain niya, okay ba?
Mm.
Yung mga taong nakapaligid. As in, every single thing na napagdadaanan ng anak mo, iniisip mo pala. So ako, as a pasaway na anak, doon ko lang na-realize na, shocks, super palang nasaktan ko yung nanay ko.
Mm. Mm.
Kasi 'di ba, imagine that, 7 kaming magkakapatid. So, 7 kaming magkakapatid, yung nanay ko, namatay kasi tatay ko at age of 9 years old ako eh. So, nanay ko lang bumuhay sa amin. So, kung yung nanay ko, nag-iisa lang siya, hindi pa okay yung buhay namin, nagtitinda lang siya ng potholder. Tapos, binubuhay niya kaming 7 magkakapatid.
Tapos pasaway pa ako. So parang sabi ko, doon ko talaga na-realize na naging nanay ako. Sabi ko, grabe yung hirap na pinagdaanan pala ng nanay ko. Hindi siya madali for my mom.
Oo, totoo pala yung sinasabi nila and agree ako sa'yo, Nanay Warrior, na 'di ba sabi nila kapag pinapagalitan tayo sinasabi nila, maiintindihan mo lang 'to 'pag naging nanay ka na.
Totoo.
Kasi ang nanay hindi magsasabi ng hindi yan indahin, eh, 'di ba?
Yes.
Ang nanay talaga as a warrior, tuloy-tuloy lang yan, naka-fight mode ka lang. So hangga't kaya mong ipaglaban ang anak mo, kahit pa ang laban ay between the two of you. Ang hirap nun, 'di ba, na parang pag tinignan mo yung anak mo, gusto mo siyang intindihin pero gusto mo rin siyang i-correct.
Totoo.
So nung time ng kabataan mo, ano yung pinaka mga natutunan mo?
Marami eh. Pero unang-una, siguro, as a teenager kasi you are, hindi naman siguro lahat, pero ako noon, self-centered talaga ako nung kabataan ko eh. Parang ang focus ko lang sarili ko, ang focus ko lang saan ako mag-e-enjoy, saan ako okay, ganyan. Ano yung pagkukulang ng nanay ko, pagkukulang ng tatay ko, yun lang yung focus ko. But then I realized na may pinagdadaanan din pala yung nanay ko. So, I think it's better na siguro sa mga manonood, no, yung kabataan na manonood ngayon na we also need to look dun sa perspective ng magulang natin. Kasi nga, kagaya po ng sinabi niyo na hindi lahat ng magulang sinasabi nila kung anong pinagdadaanan nila. And kailangan din natin tingnan ano ba yung intensyon ng mga magulang natin. Kasi sometimes they will say no, pero even though they say no, masakit yun para sa kanila. But they have to say it to guide us.
That's right.
Diba? To guide us on the right path. So, hindi laging tayo yung bida, hindi tayong lagi yung tayo lang yung sentro ng storya. Pero sana maintindihan din natin yung mga parents natin.
Oo, ang ganda ng perspektibo mo kasi pinagdaanan mo siya. Kumbaga parang it makes it more legit and credible because self-proclaim ka na nung time na yon, talagang pasaway ka. At this time, mas naintindihan mo na yung nanay mo. And I always like to think kasi na ang mga nanay, hindi naman laging alam kung paano ka tamang mahalin eh, di ba?
Yeah.
For example, may mga nanay na, kunwari nakakarinig ako ng mga kwento na, yung nanay ko hindi niya ako mahal kasi ganito yung gawa niya sa akin, hindi niya ako naintindihan.
Yes.
But in truth, nung naging nanay na ako, inisip ko, ang hirap pala talagang magmahal bilang ina kasi may nakagawian kang pagmamahal.
Yes.
Yun ang gusto mong ibigay.
Yes.
Pero paano kung hindi yun ang kailangan ng anak mo, di ba?
Yes. And I believe kasi na yung mga nanay, no, lahat ng nanay, they are just doing what they can. They are just doing what they know and the best way that they can do para maipalaki tayo.
Yes.
Hindi naman lahat gentle, hindi lahat intentional.
Agree.
It's just that ginagawa lang talaga nila yung natutunan nila, yung alam nila.
Nung yung mga panahon na pakiramdam mo, ito na yung mga pagkakamali ko, na naging malinaw na sa'yo kung saan mo gustong pumunta, naging madali ba sa'yo na parang mag-transition?
Siguro for me, iba talaga, Miss Dems, eh, nung yung enlightenment nung naging nanay na ako. Parang biglang, <laughs> alam mo yung biglang nagliwanag na ibang-iba, ibang-iba talaga. Naging madali in a way na tinitingnan ko yung anak ko palagi eh, na what if gawin niya sa akin yung mga ginawa ko before? So, para sa akin, kailangan ko talagang tanggapin na, ay, nagkamali ako. Nagkamali ako. Kailangan ko tanggapin in order for me to change, to move forward, and to really learn from those experiences. Kasi if I will not admit na, nagkamali ako, I will just keep on repeating the same mistakes over and over again. Diba?
You can stop.
Kasi, nagkatanong na siya, kailan daw siya tatanungin.
<laughs> Kali, halika. Tatanungin na kita kasi si Mommy, marami na siyang na-share.
<laughs>
So ikaw ba, pagka tinitignan mo si Mommy, anong nakikita mo?
Nothing. Nothing.
Nothing.
Nothing? How do you tell your mommy that you love her? What do you do? Do you hug her?
Yes.
What do you like the hugs of Mommy? Does it make you feel good kapag malungkot ka? What are the best things that your mommy would do to you every day that is your favorite? Ano yung paborito mong things that mommy does for you? She takes care of you?
Yes.
She listens to you when you're talking?
Yes. Yes.
How do you say I love you to your mommy?
I love you.
You have to look at mommy.
I love you.
I love you.
<laughs> At saka ang cute-cute.
<laughs>
Gusto ko lang pong i-comment na natutuwa ako when we have the kids and their moms and parents here because you see how the parents react to their children and how the children react to you. And isipin mo habang nagsasalita ka, and I have to really say this po, mga kapatid, na okay lang sabihin sa mga anak natin na nagkakamali tayo.
Yes. Totoo.
Kasi pag hindi nila alam yon, darating yung panahon na kapag nagkamali sila, iisipin nila, sobrang perpekto ng magulang ko, baka nakakahiyang magsabi na nagkamali ako.
Yes.
But ang importante sa tao is we know how to own up to our circumstances.
Yes.
And that, not because you were this way before, doesn't mean you're still that now.
Mm. Yes.
Pwede talagang magbago ang tao ngayon, bukas, sa makalawang araw. I want to ask, sabi kasi nila, experience daw ang best teacher, no? Pero ikaw kasi pinagdaanan mo na yon at yun ang ginagawa mo ngayon kay Kali, you're making sure lang na hindi mangyayari yon.
Yes. Yes.
But if that time comes, no? Kasi I always believe may dugo yung mga anak natin. So talagang, pag titingnan ko nga si Ilyo, nisip ko, alam mo yung kapilyuhan nito, may pinanggalingan to eh.
<laughs>
Dalawa lang. Either ako or si Papa B or both, no?
Ayun, yes.
But if she ever comes to you, no, in the way that you were to your mom, what would you tell her?
For me, siguro, mas ilalapit ko siya kay God. For me kasi, there's no other morality, no, na parang basis of morality, except doon when you believe in God, when you have faith to God. Siguro, kung halimbawang maliligaw man siya or may mga pagkakamaling magagawa, I will always bring her to the Lord, in front of the Lord. Kasi for me, yun lang talaga yung makaka-guide sa kanya eh. Kasi ako, ano lang ako eh, kumbaga, ginagamit lang naman ako ni Lord eh.
A vessel, that's right.
Yes, hindi naman ako yung, hindi ko naman siya pagmamayari. So, I will lift everything to the Lord.
That's right. That's a beautiful, beautiful advice. Ikaw ba, Mama, naniniwala ka ba sa second chances?
Yes.
Na dapat ang taong nagkamali ay bigyan pa ng second chance?
Yes po. I believe. Kasi sobrang ibang-iba yung personality ko ngayon sa personality ko before. And kung hindi siguro ako nabigyan ng pagkakataon, if other people did not believe in me, siguro wala ako ngayon. Wala ako ngayon, hindi ako napapanood ngayon. So, hindi naman, sabi niyo nga po kanina na, hindi naman kung ano ka before, eh yun ka na forever. You will change. No, darating yung pagkakataon na magbabago ka. And syempre sa experiences natin, we will learn a lot, di ba, from our experiences. And yun yung magmo-mold sa atin as a person. And naniniwala talaga ako na may pagbabago ang isang tao.
Alam mo, ang ganda nung nagawa sa'yo nito kasi nakikita ko yung isang tao na hindi ginive upan ng pamilya. Hindi ginive upan ng magulang.
Totoo. Totoo, Miss Dims.
So, si Mommy, ano ang message mo para sa kanya?
Ayun, Ma, I'm sure you're watching this. Siguro masasabi ko lang kay Mama, thank you. Kasi dati talaga, Miss Dims, alam mo ba, talagang walwal talaga ako, ganyan.
Yes.
Talagang barka-barkada, ganito. Pero si Mama, ano yan, kahit gabi-gabi na, susunduin pa niya ako. So thank you, Ma, for not giving up on me and for just keep on supporting me and for believing in me. Kasi, ano eh, kung hindi siya naniwala sa akin, I will not be here today. So kung ano yung meron ako ngayon, kung ano yung ano ko ngayon, it's all because of my mom. Kasi hindi siya talaga nag-give up on me. Tapos patuloy niya akong ina-accept. Kahit ilang beses ko siyang sinagot, ilang beses kitang nasaktan, I know you're gonna keep on accepting me for who I am, and you're gonna keep on loving me. And thank you, thank you, thank you so much for that.
Oo, dahil sabi nga sa Biblia, di ba, love keeps no records of wrong. Ganda. O ito, para naman kay Tintin, kasi may panibagong chapter siya ng kanyang buhay.
Yes.
Ano yung advice na mabibigay mo kay Tintin, Mommy Julie?
Siguro, Tin, Sabi ko nga, we really need to be accountable of our actions, of our life decisions. Let's admit it, nagkamali tayo. But let's keep it in the past because we can never control it anymore. Let's lift everything to the Lord, yung mga bagay na hindi na natin kontrolado, and let's move forward. Kasi life is about how can you be more resilient para mas mag-move forward ka, ano yung mga kailangan mong magagawa mo pa. No? Kasi hindi na natin mababago yung nakaraan eh. Nakaraan na siya. So, focus na lang tayo sa ano yung mga, paano natin ma-improve yung sarili natin, paano natin maiiwasan na magawa ulit yung mga pagkakamaling nagawa natin before. So, first, be accountable. Admit kung ano yung mga pagkukulang natin. And then, let's move forward. Yung mga hindi na natin kontrolado, let's lift it all up to God.
Ang ganda. Beautiful. Thank you so much, Mommy Julie.
Thank you so much.
I'm so happy to see you again with Callie.
<laughs>
Callie, thank you for being here today. Thank you.
Welcome.
Oh, sus! Napakasarap naman talaga. Mamaya you watch this again with your mommy and you will see how beautiful you are. Direk, pakifocus nga natin kay Callie dahil mamaya papanoorin niya to.
Okay.
Smile ka dito, Callie. Say hi! Say hi to yourself. Later, you're gonna watch yourself. <laughs> Thank you so much, Mommy Julie and Callie, for being here and for inspiring not only Tintin, myself, but everybody na merong mga pagkakamali sa buhay na maaaring nahihirapan sila na makamove forward dahil nakukulong sila, dahil hindi nila mapatawad ang mga sarili nila.
Yes.
So, forgive yourself, lift everything up to the Lord, and keep the people who never gave up on you close to you.
Forgive yourself.
Abangan po ang mga susunod pang kwento ng inspirasyon, pangarap at laban sa buhay dito lamang po sa Dear Dimples. Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News5.